Yes, sir. Sinapubliko na ang initial roster ng men's national basketball team para sa Asian Games na magsisimula sa September 23. 7 players mula sa Gilas Final 12 na naglaro sa FIBA World Cup ang kasama sa initial lineup na nilabas. Andiyan ang pangalan ni Kiefer Ravena, Scottie Thompson, Roger Pogoy, June Mar Fajardo, CJ Perez, Japeth Aguilar at Jamie Malonzo. So ang nawala, Jordan Clarkson, dahil ang maglalaro bilang naturalized player natin ay si Justin Brownlee. Bago pa man ang FIBA World Cup, inanunsyo na yan. Dito sa Asian Games ay walang hagop rule dahil pwede ka maglaro as local as long na may Philippine passport ka. Kaya naman kasama sa lineup si Ange Kouame. Kasama rin sa lineup ang mga players na kasama sa Gilas pool na nakat sa Final 12 na sila Chris Newsome at Calvin Oftana. At nadagdag lamang na bagong muka ay si Brandon Ganuelas Rosser na kasama sa lineup ng Gilas Pilipinas sa nakaraang Southeast Asian Games. So wala na si JC, wala na rin si AJ Edu, Dwight Ramos na babalik at pupunta na sa kanilang mga mother team sa Japan B-League. Ganun din si Rhenz Abando na babalik na sa KBL. At si Kai Sotto na inaasahan sa mga susunod na araw ay may ia-anunsyo ang kanyang kampo, what's next para kay Kai. Dahil nagbitaw na si Coach Chot Reyes bilang head coach at ayaw naman ni Coach Tim Cone pumalit, nananatiling bakante ang posisyon na to. Pero ayon na sa aking namarites, si Coach Jong Uichico ang hahawak sa kupunan. Bakit hindi si Coach Tab? Bakit hindi si Coach Rajko? Bakit hindi iba? More than 2 weeks na lang kasi Asian Games na. Kung maglalagay tayo ng bagong coach, bagong sistema, medyo mahihirapan na naman yung mga players when it comes sa preparation. Since day 1 kasi, ito pong si Coach Jong ay nandyan na sa Gilas. Part of the coaching staff ni Coach Chot Reyes sa FIBA World Cup. So alam na niya yung sistema at kilala na rin siya, no, ng mga players. Dahil kung sisilipin natin yung lineup, halos walang nabago. Bukod dito kay Brandon Ganuelas Rosser, sila-sila rin yung mga players na magkakasama sa training camp 2 months ago. Actually, para sa akin, good move, ano? Para dito sa Samahang Basketbol na Pilipinas na wala munang masyadong baguhin. Tapusin na lang itong Asian Games, then after nito, saka magkaroon ng total revamp. Baguhin, ano? Yung mga namumuno, umpisahan dyan sa taas, pababa. At quarterfinals na dito sa FIBA World Cup. Sabayan ang paglilibang ang mga natitirang games dito sa World Cup. Mag-register na sa 1xBet, one of the top betting sites sa buong mundo. Mag-register gamit ang inyong email or mobile number at upon registration, huwag niyo pong kalimutan ilagay ang aking promo code, THESIDE, THESIDE, upang may chance na makakuha ng up to 7,000 pesos na bonus.
Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. Ano pa hinihintay nyo? Register na at mag-deposit.